Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat mga kasangga. So yan, nandito po kami ngayon sa tabing aplaya at nagdagsa po dito ang bulinaw. Makikita niyo po mga kasangga, ayan po oh. Nagpuntahan po dito sa hibas po yung ano, yung mga bulinaw. Ayan po, ang dami. Ayan oh. May mga bata nangunguha tapos hanggang po doon, ang dami pong nangunguha ng bulinaw at nag anuhan po sila dito sa ano, sa tabi. Dami ating bulinaw. Ayan, marami na si ating huli oh. Na kuha dito, mga buhay pa. Ayun, makikita niyo po mga kasangga oh, may mga yung iba gumamit na po ng lambat. Andito lang po sa ano, sa gilid. Para pong piyesta dito sa ano, sa tabing aplaya, sobrang dami po ng tao. Daming bulinaw.
Oo, mga bata, oh, nagkagulyang sila.
Akala ko may yung may nang lalambat na tapos yung sobrang dami na huli tapos pinamimigay. Eh pupulutin pa pala dito sa tabi. <laughs> Ayan, nagkagulo na po sila doon at maraming ano, marami pong bulinaw dumagsa po dito. Ah, sa may ilaw siya, kaya nagdagsay parang ano, maliwanag. Ah, kaya pala oh. Saan? Marami dyan? Hala, oo nga oh. Dapat may ano kayo, may lambat. Yung may pang zero kayong maliit. Doon po banda sa may ano ay halos po malubog na po yung bangka at gawa po ng inakyat, inakyat na po ng mga bata. Kaya po pinatay po ang ilaw. Ang ilaw po ng bangka pinatay.
Ay, kalahating timba natin, ano?
Patingin! Patingin harap! Oh.
Ay, buti na lang.
Hala, kadami. Kalahating timba na nahuli ni Rap Rap.
Ay, madami dito.
Hala, ang baby ko may nahuli din maliit. Patingin. May nahuling maliit na ang baby ko.
Ligo dagat! Naligo ko dagat?